Daan dito. Kabila. Aming, aming, ah. Aming, aming. Dito, dito, dito. Dito. Dito, dito, dito. Dito, dito, dito ka daan. Lina. Niloko mo ko eh. Lina. Di ba ba na nga dito? Dito daan, oh. Ay, gabuang, oh. O, nandi na. Oops. O, naikot. Dito, dito, oh. Asa ka na? Dito na, oh. Oh, dito, oh, oh, oh. Dito ang daan, oh. Dali. Dali na. Ay, saan ka ba dumaan? Ba't nandiyan ka na? Ah, dyan, nagi. Di na. Oops. Di na. Aming, aming, ah. Aming. Eli. Ah, ayun na. Dito daan, ah, dito. Aming, aming, ah. Na, baba na, baba. Ali. Ay, kaloko mo karon. Di na, baba. Ili, please. Ay, miss. Dito nga, baba, ho. Dito, ho, dito, ho. Oo, ayan, oh, ayan, oh, oo. Na, daan ka daan. Dali. Di na. Ayan, very good, ah. Uy, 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 uy. Dito, dito, dito. Ali. Ali na, ali. Ali. <laughs> Ali na, ali. Oh, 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 oh. Dito, dito. Ay, di kita maabot. Ay na. Ay na. Dito na nga. Dito, baba na. Dito. Dito na. Dito. Ah, niloko mo ko ay. Ali na. <laughs> Iloko mo ko, Ming, ay. Iloko mo ko, Ming, niloko. Di na, di na. Di. Di na. Dali. Ali na. Ali. Ah, di na baba dito, dito, dito. Oh, dito. Di na. <laughs> Ayaw mo kasing bumaba ay. Ali. Ay, ayaw din bumaba. Buang talaga.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Ayaw din bumaba eh. Mali na. Ayaw mo, di wag. Diyan ka lang. Diyan ka na lang. Baba ka na lang maya kain. Bilis. Ali na. <laughs> Wala ka. Halika na. Ang kabuang gati mo. Di, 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 di. Ayaw din. <laughs> Ano na? Bahala ka dyan. Bye. Bye. Andyan ka lang.